Nagluto po ako ng ginataang gabi. Ito po, malapit nang maluto. Yan. Babaliktarin ko na po. Ayan, ang halo po nito ay labahita. Ayan po guys. Ayan. Haluin po natin para po yung gata ay pumasok sa kanyang, para maluto ng husto. Ayan po. Ayan po guys, malapit nang maluto. Ayan, creamy-creamy na sa gata. Ayan po guys. Tikman po natin kung masarap na po at tama po ang timpla. Wow, ang sarap na po. Magata na pong sobra. Ayan. Ayan. Ang sarap na po guys. Sarap po ng ginataang gabi. Ayan, luto na po. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.